Hola, madlang people. Uh, hola to the hosts. Hola, Sandro and Ataska. Um, ako po si Aaron. I'm twenty years old at ako ang suabe Filipino-Spanish ng Quezon City.
Oh. Alam ko trabaho nito.
Espanyol.
Ano?
Ano?
Mango-ola.
Hola.
Hola. Hola.
At saka ang baba, ang baba ng tingin niya sa atin.
Bakit?
Olat daw tayo. Olat, olat mga host. Sabi
Oh, hola, it means hi, hello.
Hola. Oh, Hi, hola.
Aaron. Ayan.
Aaron.
Anong ganap mo sa life? Nag-aaral? Nag-work?
Uh, nag-aaral po ako.
Saan?
Uh, U P Diliman.
Anong kurso mo?
Uh, broadcasting po.
Oh.
Wow.
Ba, ang dami dito sa
Ang dami broadcasting ng students dito in the house. Yo, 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 yo!
Shout out, shout out!
May mga taga-P U P in the house. Yo, yo, yo!
Let's go!
Dami.
Ang lakas ng hiyawan.
Oo.
Kani- kanina, nung, sina nung sinabi niya yung school niya, napatayo yung babae, ginanon yung P U P niyang placard.
Oo.
P U P. Tapos na-realize niya, wala palang P U P Diliman.
U P U P.
Oo. Kala niya, ay, wala palang P U P Diliman. U P Diliman pala yung sinabi. Hi sa mga taga-P U P.
Yeah.
Broadcasting.
Hello.
Uh, anong year mo na, Aaron?
Uh, second year po.
Second year.
Okay.
Uh, dalawang taon pa.
Tattoo. Ah, kal kala ko may tattoo siya. Ano pala?
Buhok yun.
Uh, Balbon siya.
I'm, I'm half Spanish po kasi, so...
Spanish.
Hindi naman, hindi naman pag mabuhok, Spanish.
Bakit?
Yung iba unggoy.
Eh, ano?
Yung... Sinabi ko ba ikaw?
Espanyol ako, no?
Ha?
Espanyol ka din?
Oo, Viernes, Garcia.
Ah.
Yan ang mga apelido ko. Hilario. Espanyol yan.
Wow.
Okay, buko brown eh.
Oh, Cuveta. Cuveta.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Zach, ang gitaristang Boy Next Door ng Laguna.
Gitarista, may banda ka ba, Zach?
Uh, wala po. I just like to play um, guitar with uh, friends.
Bakit ka boy next door?
Kasi po matatagpuan niyo ako sa pintuan ng kapitbahay.
Kabilang pinto,
May wifi.
Ilang pinto? Oh, yeah.
Parang hindi ka naman namin kapitbahay. <laughs> Boy next. Ano ba ibig sabihin ng pag sinabing boy next door?
Parang feeling ko, ano eh, madaling ma-welcome sa mga bahay ng ibang tao. Like, alam mo yon, malakas yung amor sa magulang ng kaibigan. Ganun.
Charming.
Ah, boy. Malakas yung amor sa pamilya ng kaibigan. <laughs> Ang tari ng description.
Hey, what's up, madlang people? Ako nga po pala si Chris, uh, twenty-two years old, your Chinoy art student from Binondo, Manila.
Oh.
Chinoy.
Chinoy.
Art
Dito ka talaga pinanganak?
Yes, yes po.
Ah, may birth certificate ka.
Ah, meron po. Meron po.
Oo. Taga saan ang mga magulang?
<laughs> Si Chris.
Uh, yung mom ko po, Filipina, tas yung dad ko po, pure Chinese po.
Alam mo ba kung saan ka pinanganak?
Yes po.
Saan?
Sa Olongapo po.
Oh, at least naaalala niya.
Oh.
Diba?
Sino bang di nakakaalala?
Very good, ha?
Sino bang di nakakaalala?
Yung sa Senate hearing. <laughs> Hindi ba napanood?
<laughs>
Panoorin niyo kaya para aware tayo.
Yes!
<laughs> Oo, oh, para hindi puro asoka. Anyway, Chris, <laughs> ano pinagkakaabalahan mo sa life?
Um, I'm a art, ano, advertising art student po ako from U S T.
Oh, may U P Diliman, may U S T.
Oh.
Zach, anong school mo dati?
Um, ano po eh, local school lang siya sa...
Kahit ano, huwag mo nilalang ang local school,
Oh,
Proud ka dapat.
no?
Bro.
So, school ko po is, I'm still studying right now.
Saan?
Ano nga, saan?
Ano?
Sa Asia Tech- uh, Technological School of Science and Arts.
Oh.
Sa Santa Rosa, Laguna.
Ang mahalaga, alam mo yung school mo.
Oh.
Yeah.
Diba?
Baka sino bang hindi alam?
Ha?
Sino bang hindi alam?
Yung taga-ay, yung taga kahapon.
Kahapon ba yun isang araw?
<laughs> Sumali dito.
Oh, yung C I I T?
<laughs>
Ano? C I I T?
Oh, C
<laughs>
C I I T.
C I I T, oh, kahapon.
Anong course niya?
Oo.
Mm.
Ha?
Anong course mo?
Ano course daw?
Um,
Advertising arts.
Oh.
Advertising daw siya, si Chris.
Si Chris.